Sa ating pinakamamahal na Pangulo ng Paaralan, Sister J. Ann de la Cruz, S F X. Sa ating direktor na si Doctor Clarence Argamosa. Sa dekano ng kolehiyo, Doctor Kevin Lobrin. At sa ating panauhing pandangal, lubhang kagalang-galang Melvin Salaya, S D P D P. Sa lahat ng mga guro sa ating institusyon, ang Marianum College, mga magulang na naririto, at kapwa ko nagsipagtapos, isang magandang hapon sa ating lahat. Alam niyo po, ang pagsasalita rito sa harapan ay isang pangarap at isang karangalan sa isang mag-aaral na katulad ko. Ngunit bago ako tumuntong dito sa platapormang ito at magsalita sa inyong harapan, dumaan muna ako sa maraming pagsubok na naging dahilan ng aking pagsisikap na kung nasaan ako ngayon. Nais kong balikan ang mga panahon kung paano ako nagsumikap na mapunta sa aking naabot ngayon. Mula pagkabata ay hindi naman talaga ako laging nas- nasa listahan ng may mga karangalan. Isang tahimik lamang na bata na walang ibang alam kundi maglaro kahit sa paaralan. Sa buong taon ko rin sa elementarya at mataas na paaralan, naging biktima ako ng pambubuli, verbal at pisikal. Walang nakakaalam nito, miski ang aking mga guro, kaibigan at magulang. Nagtiis ako sa gantong sitwasyon at hindi ko hinayaan na madamay ang aking pag-aaral. Doon ko simulang napagtanto at itanong sa sarili, paano kung yun kaya ang gawin kong inspirasyon upang mas pagbutihin ang aking pag-aaral? Ito ang naging susi upang magsimula akong magsumikap at gawin ang lahat ng aking makakaya. At sa awa ng Diyos, sa aking sipag at tiyaga, ako ay lagi nang nasa listahan na may mga karangalan. Hanggang sa makumpleto ko ang mataas na paaralan na may karangalan sa aming paaralan. At ngayon nakatayo sa inyong harapan, nagtapos ng kolehiyo ng may karangalan. Ang pag-aaral ay kailanman hindi naging biro. Sa aking sariling karanasan, abot-abot ang hirap, patong-patong na gawain, sabayan pa ng problema na pangsarili, problema sa kung paano makakabayad ng matrikula, at marami pang iba.
Minsan sa pagkakataon sa aking buhay ay naisip ko na sumuko na lamang, na hindi na lamang magtapos sa pag-aaral. Minsan sinasabi ko na lang, sige na, kailangan gawin kasi wala tayong magagawa. Nasa kasukdulan na ako ng aking pagbitaw. Ngunit may ipinadala ang Diyos na instrumento upang ipaalala sa akin na magpatuloy sa buhay at upang mas magtuon ako sa aking kinabukasan. Siya ang nagsilbi kong sandalan sa mga oras na ako'y napapagod na at nagsilbi kong taga-suporta at lakas sa aking paglalakbay sa apat na taon ko sa kolehiyo. Hindi ko na kailangan banggitin pa kung sino ka, pero maraming salamat sa lahat ng tulong, suporta at pagmamahal. Gusto ko rin pasalamatan ang aking mga kaibigan na sina Mel, Regina at Ann, ang aking mga tapat at totoong kaibigan na sumuporta sa aking paglalakbay. Pinasasalamatan ko rin ang aking mga kaibigan na si Cla at Jet, ang aking mga tito na sina Toto at Elbert, sa pagpapahiram sa akin ng pera at mga materyales upang matapos ko ang aking thesis at maipasa ito sa oras. Sa aking minamahal din na kuya, Kuya Bars, na walang sawa sa paghatid at pagsundo sa akin papunta sa paaralan upang makabawas sa gastusin, salamat din po sa inyo. Sa aking mga kaklase na walang sawang mga insulto, magaya ng kape, kumain sa klase, malate at iba pa, nagpapasalamat ako at nakasama ko kayo sa aking paglalakbay. Sa aking mga magulang na sumuporta sa akin at sa kurso na aking kinuha, maraming salamat din po sa inyo. Maraming salamat din sa aking sintang paaralan, ang Marianum College, na siyang humubog at nagbigay sa akin ng kaalaman na aking magagamit sa pang-araw-araw na buhay at bilang maging, magiging guro sa hinaharap. Higit sa lahat, hindi magiging posible at mabunga ang lahat ng ito kung hindi dahil sa tulong ng ating Panginoon na may lalang ng lahat. Sa mga kapwa ko nagsipagtapos, kayo ay aking binabati dahil katapusan na natin. Nagtapos na tayo. Lalabas na tayo sa tunay na mundo at hiling ko nawa ay patuloy tayong pagpalain at gabayan ng ating Poong Maykapal. Muli, isang magandang hapon sa ating lahat.